Isa sa matampok na aktibidad ngayong Undas sa Our Lady of Mediatrix of All Grace Cathedral sa Kidapawan City ang Parade of Saints at Mary Look Alike na gaganapin ngayong araw, November 1, kasunod ng misa at pagbabasbas sa mga puntod. Ayon sa inilabas na schedule ng parokya, nagsimula ang araw ng Undas kaninang alas 5:30 ng umaga sa pamamagitan ng misa sa Our Lady of Mediatrix of All Grace Cathedral na sinundan ng Parade of Saints at Mary Look Alike kaninang alas 6 at anticipated Mass naman mamayang alas 5 ng hapon. Kasabay nito, isasagawa rin ang Blessing of Tombs sa Catholic Cemetery alas 8:30 ng umaga, alas 9 sa Kidapawan Memorial Park, at alas 10 naman sa Barangay Kalaisan Cemetery. Bukas, November 2, 2025, ipagpapatuloy ang paggunita ng All Souls Day sa pamamagitan ng Blessing of Tombs sa Catholic Cemetery alas 8:30 ng umaga at misa naman sa Kidapawan Memorial Park alas 9. Mayroon ding regular schedule ng misa sa Our Lady of Mediatrix of All Grace Cathedral sa mga oras na alas 5:30 ng umaga, alas 7 ng umaga, alas 12 ng tanghali, alas 3 ng hapon, alas 4:30 ng hapon at alas 6 ng gabi. Inaasahang dadagsa mga deboto at pamilya upang makiisa sa taunang paggunita sa mga yumaong mahal sa buhay at makibahagi sa makulay na parada bilang simbolo ng pananampalataya at debosyon kay Maria at mga santo. Samantala, nagbabala ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP laban sa mga Halloween activities tulad ng trick or treat na may kaugnayan umano sa okultismo at gawa ng demonyo. Ayon kay Father Jerome Secillano ng CBCP, ang tradisyong ito ay impluwensya ng Western culture at hindi likas na kaugalian ng mga Pilipino. Sa halip, dapat anya ay ang paggunita sa mga santo at mga yumao ang bigyang diin tuwing Undas. Pinuri rin ng pari ang mga parokya na nagtataguyod ng pagsusuot ng kasuotan ng mga santo bilang pagpapakita ng pananampalataya at pagtalikod sa mga gawaing may halong kasamaan. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.